Hello, kita nyo ba yan? At alam nyo ba yan? <laughs> Nako. Yan po ngayon ay promo ha, ngayong gabi lang ha. Eh, ibig sabihin, pag bukas mo na, sunod na araw mo ito tatanungin, hindi na po ito promo. Kasi nga, ngayong gabi lang ha. Ngayong gabi lang ito, no? Anong petsa subong?
October 14.
Ngayon ay October 14, no? Ibig sabihin, ngayon, <laughs> no? Yan. Meron tayong limang piraso na pendant, ganyan po ang kanyang presyo bawat isa. At meron din tayong bracelet, ganyan din po ang presyo bawat isa, no? Likit ng manok, alam niyo ba, meron yan akong nilagay dyan na ano, lapos o tagusan, no? Yan. Kita nyo yan, no? <laughs> Yan. Nako. Pambihira lang po ito makikita, oh. Minsan lang kasi nga ay tinagos niya, no? Yan. At meron niya mga kahoy dyan. Dyan sa loob, may mga nilagay ako dyan. Binarina ko at nilagyan ng tagusan. Kaya ito ay maganda ipikit sa manok, no? Ilikit, no? Kaya sa nagtatanong pala, sa hindi ko talaga kilala, kaya sa, for example, "Bro, magkano yan?" Sabi ko tawag, no? Kasi nga hindi ko kayo kilala kung legit ba kayo, hindi. Kasi nga tawag, para malaman po natin, maintindihan. Kasi nga, for example, sabi ko tawag, maraming ginagawa si Kabiboy. For example, kayo, meron mag-chat sa'yo, 30 na tao, 20 na tao. Chatan mo yan, meron conversation. Ako, hindi ako computer, no? Kaya, pag hindi kita kilala, ay dapat pag sabi kong tawag, ay tumawag ka, no? At meron naman iba, sabihin, "Kabiboy, magkano?" Sabi ko, "Send pic." Pag sinabi ko send picture, ay sinend niya po <laughs> ang kanya pong mukha, no? Yung kanyang itsura. Hindi po yan. Bawal po. Ibig sabihin po, send pic kasi nga, marami tayong disenyo. Hindi ko alam kung ano yung tinatanong. Pag sabi pong send picture, at least alam ko, for example, yan, screenshot mo, isend mo sa akin, or ganyan, screenshot mo. At least alam ko po kung ano po ang inyong tinatanong. Kaya sabi ko, send po ng picture ng inyong pinili o inyong gusto. Kasi hindi ko alam kung ano yung tinatanong. Kasi nga, marami tayong mga disenyo. Kita nyo yan, oh. Yan, oh, maraming disenyo. At ngayon, October 14, yan po ay promo, paunahan. Yan. Mayroon tayong dalawang likit ng manok at limang pendant. Huwag kang mag-alala ay meron yan tagusan, no? At ulit, pinagbabawal ko sa aking anting-anting, pag kumain kayo ng barbecue or saging or hotdog, kunin nyo talaga ito, no? Hilain nyo itong stick at kainin kasi pag kumakain kayo, gaya nitong lapos, no, o tagusan, pag kinain kayo, pag kumain kayo ng barbecue, ang mangyayari sa iyo ay kayo po din po ay tatagos. Pag binaril kayo ay tagos yan. Kaya kung meron naman kayong anting-anting na mayroong tagusan, ang example, ang anting-anting mo, ang yung kalaban ay walang tagusan, dito kinuha sa dulo. Pag ikaw ang tumira sa iya, tagos. Pero pag siya ang tumira sa iyo, hindi yan tatagos. Kasi nga, malakas ang anting-anting mo kasi nga meron kang mga tagusan na kahoy nilalagay sa loob. Alam niyo ba, napakalakas po ang tagusan. Kaya ulit, pakishare natin video. Maraming maraming salamat po.